Hey guys, sobrang mura ng mga smartphone ni Tecno ngayon sa may TikTok. At pumili na ako guys ng limang smartphone na sa tingin ko napaka worth it bilhin ngayon. Unahin ko dito guys sa pinaka-ayokong Tecno, pero at least naka-discounted ang presyo niya ngayon. Itong si Tecno Camon thirty five G. Around ten K lang siya ngayon magsisale at meron siyang twelve K mahigit na S R P. Still may mga buyer pa rin talaga na gusto ang smartphone na to kahit medyo mahal yung kanyang S R P. Dahil maganda rin naman yung kanyang camera, tapos maganda rin yung kanyang display. At still, mas okay ang Tecno Camon thirty five G kung i-compare mo sa mga smartphone nila Vivo at ni Oppo, at isama mo na rin kay si Realme. Pangalawa guys, si Tecno Phantom V Flip. Actually, siguradong inuubos na lang ni Tecno stock ng V Flip na to. Dahil dating meron thirty K guys yung kanyang S R P. Pero ngayon is makukuha na lang natin ng fifty percent off na around fifteen thousand na lang. At yan guys, ang pinakamurang folding phone na mabibili natin ngayon na around fifteen thousand nga lang. Na kahit papaano meron magandang display na naka one twenty hertz sa refresh rate. Tapos meron pa siyang malakas sa processor na naka five G na rin at magandang camera. Saka mabilis sa charger guys. Maganda na ang smartphone niya kung naghahanap kayo ng pang casual use lang na smartphone na kahit papaano hindi siya normal. Pero hindi rin basta-basta ang design. Pangatlo, sigurado ngayon lang murang Tecno Spark Go one dahil bagong labas lang yan. At yan na ang pinakamagandang smartphone na marerecommend ko sa inyo sa around three thousand na presyo. Dahil mas pipiliin ko na guys ang Tecno Spark Go one kaysa kay Realme C sixty-one ngayon na merong eight thousand na S R P. Pero naku po guys, display pa lang ni Realme ay talo na agad kay Tecno. Dahil merong punch hole na camera si Tecno, tapos naka one twenty hertz sa refresh rate pa. Tapos si Realme naman is meron siyang ninety hertz, tapos naka teardrop notch lang. Diyan pa lang guys is lamang na lamang na agad si Tecno. Tapos i-compare mo pa nga yung presyo na eight thousand, tapos four thousand lang ang S R P. Doble guys ang difference nila sa may presyo. Pero mas magandang specs si Tecno. Pangapat, syempre guys, hindi rin magpapahuli ang ating best camera phone at best gaming phone. At siguro guys, best design na rin. Itong si Tecno Camon thirty Pro five G. Madalas guys is nagsesale nga siya ng around thirteen thousand na lang at meron siyang sixteen thousand na S R P. Huwag nyo nang hintayin guys ang zero forty dahil makakabili ka ng dalawang Tecno Camon thirty Pro five G baka sa may presyo ng zero forty five G ngayon. Ang main difference lang naman nila is naka-curved display si zero forty. Dahil ang processor guys ng zero forty is same lang naman ng Tecno Camon thirty Pro five G. Panglima guys, kung meron kayong around seven thousand na budget ngayon sa isang smartphone na merong magandang camera syempre. At syempre magandang design din at magandang display. Wala na ako ibang mga i-offer sa inyo na mas maganda dyan. I mean syempre si Tecno yan. Si Tecno Camon thirty four G. Naka-Helio G ninety-nine lang guys ang processor ng smartphone na yan. Pero maganda naman yung kanyang display. At maganda yung kanyang camera. At mabilis yung kanyang charger. At I think napakasulit niya para sa may around seven thousand na magiging presyo niya ngayon. Lahat ng smartphone na yan guys na nabanggit ko is meron tayong link dyan sa may description, saka sa may comment section. Palike na lang po kung nakatulong ang video na to. Thanks for watching!